Since engaged na nga si Bea Alonzo kay Dominic Roque, ano kaya ang magiging reaksyon ng mga fans ni John Loyd at Bea? Marami ang nagsasabi na nanghihinayang sila na sana sila ang magkatuluyan sa bandang huli. Pero hindi nangyari ito. Pero ano nga ba ang sinabi ni John Loyd kay Bea noong mag-propose si Dominic sa kanya? Ating alamin! Hindi maikakaila na isa sa pinakamagaling at award-winning actress ay walang iba kundi si Bea Alonzo. Siya ay si Philbert Angeli Ranollo, Fagerstrom sa totoong buhay. Lalong naging sikat si Bea nang tinim up siya kay John Loyd Cruz, na isa ring napakagaling na aktor. Si John Loyd ay nanalo lang recently sa isang international award bilang isang best actor. Marami na silang napatunayan ni John Loyd. Isa sila sa most popular love team at Queen of Movies and King of Movies. Hindi lang yon, naging box office king and queen din sila. Kaya naman marami silang avid following. Kaya naman dahil sa mga blockbuster nilang movie tulad ng One More Chance, A Second Chance, The Mistress, ay hindi lang sa Pilipinas sila nagkaroon ng maraming followers at mga fans, kundi sa iba-ibang bansa rin tulad ng Malaysia at Vietnam. Inamin nga ni Bea na first heartbreak niya si John Loyd dahil nga nung nagsisimula sila ay very close sila at hindi niya akalain na may girlfriend na pala ito. Akala ko nga parang kami na. Tapos biglang sinabi niya sa akin may girlfriend na pala siya, Bea said. Hindi ko nga alam kung saan yun natapos and then naging friends na kami. Alam mo, yung ganito siya eh, yung love na nag-transition siya into different forms. The love has always been there, but I can't tell you because I can't speak for him, ayon pa kay Bea. So I cannot tell you when it's stronger or when it's not. I can only speak for myself. Ngayon, feeling ko, we're at the point where feeling ko it goes beyond romance to me, ayon pa kay Bea. At inamin naman niya na mahal niya nga si John Loyd. At sinasabi nga niya na baka nga soulmate niya ito. At nung ginawa nga nila ang Jollibee commercial na One True Pair ay nagkulitan ang dalawa. Sinabi pa nga ni Bea kay John Loyd na bakit emotional ka tuwing magkasama tayo. Pero sinabi din ni Bea na namimiss niya ang kulitan at tawanan nila behind the scenes ng kanyang ka-love team na si John Loyd.
Ayon pa nga sa dalawa ay more than 20 years na silang magka-love team at mas mahaba pa nga kung tutuusin sa ibang marriages, ayon pa sa dalawa. Pag andyan si Bea, ayon kay John Loyd, ay parang dumadali yung proseso. Kahit ano pa ang nasa harap namin ay madali lang itong gawin dahil siya ang partner ko, ayon kay John Loyd. Kaya nga naniniwala si John Loyd at Bea na baka nga sila ay soulmates. Sabi nga ni Bea, "I do believe in soulmates and destiny. I know that there's a right person for me, but also believe that a soulmate is not limited to a romantic partner. For me, soulmates are two people who have this unbreakable bond." At nag-agree nga din si John Loyd kay Bea. Sinabi niya na, "I believe a soulmate is not limited to the context of romance. Your soulmate is the one you have the strongest bond with in your life. Kung mahahanap mo yung soulmate mo, I guess you're so lucky because not everyone can easily find a soulmate." So ano sa tingin nyo? Talaga bang soulmate si Bea at John Loyd? Kasi kahit hindi sila sa totoong buhay ay nandun ang pagmamahal nila sa isa't isa. Ngayon, si John Loyd ay may girlfriend na sa katauhan ni Isabel Santos na isang Filipino artist. Si Isabel ay isang Filipino artist at anak ng artist gallery owner na si Solar Santos. Ang ina ni Isabel na si Mona Santos ay isa ring artist. Ama ni Soler ay ang tanyag na yumaong Filipino cartoonist, illustrator, painter na si Mauro Malang Santos. Going strong ang relationship ng dalawa at spotted pa nga si John Loyd at Isabel sa mga closest friends wedding tulad na lang ni Maja Salvador wedding at iba-iba pang okasyon. Samantalang si Bea ay newly engaged na kay Dominic Roque. Maraming ding pinagdaan ng heartbreak si Bea at inamin niya nga na ang iba-ibang senaryo ng kanyang buhay ay alam daw ni John Loyd. Kaya naman yung engagement niya kay Dominic ay isa si John Loyd ang unang nag-congratulate sa kanya. At sinabi nga niya na very touched siya dahil unang-una sa lahat ay isa si John Loyd ang nag-text sa kanya ng congratulatory at masaya siya para sa akin, ayon pa kay Bea. Ito ang pag-amin ni Bea na masayang-masaya ngayon dahil engaged na siya sa kanyang boyfriend na si Dominic Roque.
Makikita sa videong ito ang newly engaged na si Dominic at Bea. Na-touch si Bea at hindi niya akalaing magpo-propose sa kanya si Dominic last July 18 in Las Casas, wherein meron siyang shooting for a commercial. Kaya naman marami ang bumati at marami mga fans ang masaya para kay Bea at Dominic. Although ang ibang fans ni Bea at John Loyd ay medyo nalungkot, pero nananaig pa rin ang pagmamahal nila kay Bea. Kaya masaya na rin sila dahil mahal ni John Loyd si Bea at kinocongratulate niya na ito. Kaya naman dahil engaged na nga si Bea ay maraming katanungan kung invited ba ang kanyang longtime partner at ka-love team na si John Loyd Cruz sa kanyang upcoming wedding. At sabi nga ni Bea ay hindi mawawala sa guest list si John Loyd. Sa totoo lang, isa siya sa unang nag-congratulate sa akin. Masaya siya para sa akin. Na-touch naman ako. Siyempre naman, hindi mawawala yun. Diyos ko, lumaki kami magkasama. Paano mo naman siya mawawala, diba? Soulmate nga kami. Kaya naman, ang mga reporters, ang tanong agad ay kailan ang big day or ang wedding day nila since lahat ng karamihang friends ni Bea ay kinasal na tulad ni Maja Salvador. Ang sabi niya, sa ngayon ay nag-uusap pa kami ni Dom. Pinoproseso pa namin ang pakiramdam ng bagong engaged. Parang wala pa kasi kaming 1 month eh. Kaya sa ngayon ay ina-enjoy muna namin. Pero ayon sa actress, for sure ay year 2024 magaganap ang kanilang wedding day ni Dom. At sa tanong kung ito ba ay private, at ang sabi nga ni Bea ay for sure naman ay isasapubliko din naman namin ang aming wedding. At gusto ko naman i-share ito sa aking mga fans na until now ay nakasuporta pa rin sa akin till the end, ayon pa kay Bea. Although marami pa rin nalulungkot ang mga fans ni Bea at John Loyd dahil sa tagal ng kanilang paghihintay ay hindi nagkatuluyan si John Loyd at Bea. Masaya na si John Loyd sa piling ni Isabel Santos. Ganon din naman si Bea kay Dominic. Kaya naman maging masaya na lang tayo para sa kanila since nandun ang suporta at pagmamahal nila sa bawat isa. Inamin nga ni Bea na mahal niya si John Loyd. Ganon naman din si John Loyd sa kanya. Nandun ang respeto at pagmamahal at suporta kay Bea all through these years. Kaya maging masaya na lang tayo sa pinili nilang destiny. At for sure, magkakaroon pa rin ng pelikula at teleserye si John Loyd at Bea dahil hindi naman matatawaran ang kanilang chemistry.
For sure naman ay magkakaroon pa rin ng pelikula si Bea at John Loyd in the near future dahil hindi matatawaran pa rin ang kanilang chemistry sa isa't isa. Isa pa rin silang tinuturing na bankable stars at the same time most popular love team. At hindi matatawaran na for sure magiging blockbuster ang kanilang mga movie at teleserye. Kaya tulad nga sinasabi ng iba, siguro ay hindi sila destiny para sa isa't isa. Pero at least nandyan ang kanilang pagmamahal at respeto at suporta sa bawat isa. At ito ang importante dahil bihira lang makatagpo ng isang babae at isang lalaking nandyan sa'yo all through these years. At ito siguro ang maganda kay John Loyd at Bea. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata ng buhay pag-ibig ni John Loyd at Bea Alonzo. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye! Take care!